Buenos dias, señoritas y señoritos. Lights, camera, action! <laughs> Nag-comedy act na naman ang senator ng number one senator natin na according to the late uh, Senator Miriam Defensor Santiago, mga senator na may committee chairmanship at, uh, at uh, kasama na yung mga staff at pork barrel, pwede magkaka-take home ng five million <laughs> a month. Hindi naman lahat uh, sa kanila yun. Meron rin sa mga staff, sa mga anong gastusin, pero alam niyo na, mas malaki kaysa sa atin, <laughs> sa ordinaryong tao, sana all, no? So, eto, for the, for the five million budget natin sa mga senator, eto, siyempre, para hindi daw sayang yung pera natin, nag-comedy uh, act na naman. Like, uh, ano, anong tawag nila? Rom-com? Roma, Roma, romance comedy? Ito lang, hindi romance kasi uh, kawawa ang taong bayan. <laughs> Comedy lang. Comedy, laughing, and joking at our own expense. <laughs> Parang sabihin na natin, i-consider na lang natin April Fool's joke in on a November month. <laughs> So, sabi ni Robin Padilla, i-end na daw niya yung usapan sa I C C. Tapusin na yan. <laughs> Eh, baka kaya gusto nyo, i-legislate nyo para tapusin na. <laughs> Kaya, kaya lang ba yan basta kanya na lang, tapusin? Eh, maghingi na lang kayo ng tulong kay Kwan, kay, uh, kay Pastor Quiboloy, ha? Stop! <laughs> Stop ang earthquake! Pero hindi niya na-stop yung pagtanggal ng mga channels niya. Sa si P, si Mark Zuckerberg lang pala at si Elon Musk ang katapat niya. Tinanggal, pati yung may-ari ng Chinese may-ari ng TikTok na tinanggal yung mga mga major social <laughs> media sites niya. <laughs> Kwan daw ah, sa ano pa to? Son of God, baka <laughs> anak sa labas ni God. <laughs> So, <laughs> hindi naman kay Virgin Mary, no? <laughs> So, okay. Uh, sabi ni Robin Padilla, Dapat daw, well, copy-paste lang man ito sa sinabi na ni ni uh, ni Senator uh, uh, Imee Marcos, sinabi, uh, nagsabi na, naghayag na ng ganitong uh, statement si Vice President Sara Duterte, si Senator Bato de la Rosa, ngayon naman si Robin Padilla. So sabi niya, dapat daw isup, uh, related pa ito sa previous vlog natin na kinote rin ni, uh, ni ni uh, Sara si Marcos na yung statement niya last year bago sila nagka nagkaaway-away ng tuluyan na uh, tap, wala na tayo sa I C C, tapos na tayo sa I C C. So sabi ni Robin Padilla, such an issue should have already ended when the Philippines withdrew as a member of the I C C during the administration of former President Rodrigo Roa Duterte. Uy, ang ganda ng Ingles ni Robin. Gawa ng mga kwan niya, ng mga P I O niya. So, twenty nineteen kasi pinaalis tayo ni Duterte. Pero sabi naman ni Trillanes, di ba sa earlier vlog natin, uh, kasama pa tayo at sabi ng Supreme Court, voting fifteen zero sa issue na ito, covered pa tayo sa mga crimes committed before twenty nineteen. Ibig sabihin, twenty sixteen, twenty seventeen, twenty eighteen, and the early start of, kasi March twenty nineteen tayo, ata tayo effectively umalis na sa I C C. So, ang kasagsagan ng E J case yun. At meron pa E J case na hinahabol sa Davao that happened when Duterte was mayor and Sara Duterte was vice mayor. So, covered pa yun. Pero ito, <laughs> sinasabi ni Robin, dapat doon pa sa twenty nineteen na end na yung usapan. So, hindi. Mali ka, Robin. Ay, uh, what, what, what uh, are you pretending to be? Are you pretending to be more, uh, pretending to be smarter than the law, than the Supreme Court justices? The fifteen justices who voted to, to say that, uh, to, for the Supreme Court to come up with a decision saying covered pa tayo. The crime alleged still covered until twenty nineteen, March twenty nineteen. So, sabi pa ni Ro- Robin, I wish to put a definite end to it now because it will bring only confusion to our people. Sabi ni Robin. <laughs> Ano yan? Gusto na niya i-end. I wish to end. What are you gonna do to end that? Are you gonna call Pastor Quiboloy <laughs> to stop the, the discussion? Hindi na. If there is anyone Confusing the people. It is you, kasi kami, we understand the ruling of the Supreme Court. Si binanggit pa yan ni, ni, ni uh, Justice Remulla. Why? Do you do you pretend to be uh, smarter than the Justice Secretary? So, binanggit yan ng fifteen justices ng Supreme Court in their decision. Binanggit yan ng mga uh, Filipino lawyers na nagpa-fight ng kaso. At uh, yan ang yan ang ginamit argument ng I C C to continue with the investigation and continue with the trial. So uh, do you do you do you uh, uh, are you are you pretending to be smarter than all of them? <laughs> Ganyan-ganyan na lang ba? At uh, sabi niya, ah, uh, dapat daw mala dapat daw tayo mga Pilipino, kayo, ako, mag-unite uh, daw tayo behind uh, the government's decision to withdraw from the I C C. Kasi daw, para we can ensure free Philippines. Okay, free Philippines from I C C. How about free Philippines from China? Do you, do you stop, did you stop, did you review your press release or gawa lang ito ng smart ng mga staff nyo? Kasi kung ni-review nyo mismo yung press release nyo, ma-realize nyo, ay, teka pala, huwag nyo sabihin ensuring a free Philippines kasi yung pala sinusuportahan ko mga idolo ko na si former President Duterte at uh, Vice President Sara Duterte. Number one kwan pala sila, dummy and supporter and rabid ng uh, China. So hindi pala, hindi pala pwede natin i-claim na gusto natin independent Philippines kasi gusto, very, very kwan eh, contradictory. Gusto mo maging independent sa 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 I C C, sa European Union countries, almost two hundred countries yan, pero dumidikit ka sa China, parang gin, ino, kwan mo, parang uh, sip-sip buto ko kay buto ka si Duterte kay Xi Jinping, kasama na si Robin Padilla when he when uh, Duterte was still president. Ngayon lang siya medyo medyo pero nakikita nyo ha, uh, hindi niya binanatan si Xi Jinping. Nag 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 uh, camera nag uh, uh, kwan lang siya, nag uh, acting lang siya papunta-punta sa West Philippine Sea, pero wala talaga siyang very strong uh, condemnation kay sa action ng China at ni Xi Jinping. Wala. Malambot. Nagpapa-lights, camera, action lang siya, pabisita-bisita ng mga Spratly Islands, yung mga, mga islas dyan. So, ito, ito, klarong-klaro na uh, again, niloloko tayo like, like Sara, na alam na nila, alam na nila ito, pero sinusubukan na naman tayo lokohin. Either that or hindi ka talaga nakakaintindi yung anong, anong ibig sabihin ng mga press release na in-issuean mo, uh, Senator Robin Padilla. Uh, at sabi nga niya na Ah, uh, na daw. Uh, uh, dapat tigilan na natin ito kasi kasi we we no longer have anything anything to do with the I C C. Pero uh, sabi ng Supreme Court in a July twenty twenty-one decision, uh, the the uh, sub, and I quote, ito ang ito ang quote ng Supreme Court. Withdrawing from the Rome Statute does not discharge a state party from the obligations it has incurred as a member, sabi ng court. So, yung pag-withdraw natin noong twenty nineteen, hindi tayo tinatanggal sa obligasyon natin sa sa panahon na miyembro pa tayo. Gets, gets nyo? Miyembro pa tayo ng I C C. Ibig sabihin, yung crimes na nagpasok tayo sa I C C, na nung time na yun, Mayor si Duterte, and then naging mayor si Sara, and then naging President si Duterte, until March twenty nineteen, covered pa siya ng I C C. Hindi lang siya covered sa E J K cases after umalis na tayo sa I C C, meaning twenty nineteen, twenty twenty, twenty, twenty twenty, twenty twenty-one, twenty twenty-two. Hindi siya covered. Pero covered siya sa mga previous years. Yan ang sinabi ng Supreme Court kahit umalis na tayo sa I C C. So, klarong-klaro yan. At uh, Robin, nabasa nyo na ba yung, yung uh, re-, uh, resolution ng Supreme Court na yan? Are you now, say, now saying you want also the Supreme Court to stop? I-stop ang function ng Supreme Court. I-stop ang resolution ng Supreme Court. I-stop ang order ng Supreme Court. <laughs> Ano gagawin nyo? I- i-delete nyo na lang? I-delete nyo? Pa, uh, kwan, uh, sunugin lahat yung mga papeles na may decision yung Supreme Court ukol sa I C C as if they hindi gumawa ng ruling na gano'n yung Supreme Court? <laughs> What are you gonna do now, Robin Padilla? Kasi tuloy-tuloy pa rin pinag-uusapan ito. So, uh, at uh, for your for your knowledge, in case hindi ito na-research ng staff nyo, Senator Padilla, yung fifteenth Congress nag-adopt ng Senate ng Resolution fifty-seven na ratifying yung Rome Statute para maging, maging miyembro tayo ng International Criminal Court.
And the resolution was filed by uh, notable, uh, notable, notable uh, lawmakers na isa ngayon ay presidente na. <laughs> Si President Bongbong Marcos. Sinasabi niyo ba, bobo, bobo si President Bongbong Marcos? Sinay niya ito na hindi hindi siya nag-agree nito. Namumulitika lang si Bongbong. Kung wari sinasabi, hindi niya ite-turn over si Duterte or hindi niya i-allow uh, ma, ma, makapasok dito yung I C C. Pero uh, I know deep inside, he supports this. Kasi si Bongbong Marcos, kasama na, na ang, nag, ang nag-file nito si Sen- the late and very, very brilliant legal mind, si Senator Miriam Defensor Santiago, at uh, those who voted in favor include Marcos, Senator Alan Peter Cayetano, Senator Pia Cayetano, Jinggoy Estrada, Chiz Escudero, Koko Pimentel, and Bong Revilla. Koko Pimentel, bar top notcher pa. O kalimutan natin si Bong Revilla. So are you saying you're brighter than a... Robin, are you saying you're brighter than a bar top notcher? So, yan na. <laughs> That's it, Robin. So, i-kuha nyo na lang ito. I-share nyo lang ito, please. Para umabot sa mga magagaling na staff ni Senator Robin Padilla. At uh, Senator, next time, before you talk, i-review nyo muna yung vlog ni Vlogcaster so that you will learn a little from my vlog. So, thank you very much uh, for watching yung mga staff ni Robin. And uh, nagtrabaho naman kayo. <laughs> Kaya lang, kahit siguro ina-advise nyo ng tama, mali pa rin ang ginagawa ni Robin. Ayun ang problema niyan. <laughs> So guys, thank you very much for watching. I hope uh, nalinawagan tayo si, kayo sa issue na ito. And uh, don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.